Magandang araw, mga boss. So, pinapaayos natin yung sasakyan natin dahil medyo marami na rin gasgas.
Atras siya lang ano, siguro ang luwag, lubos ang motor.
Baka lobat, ari ko naman ay.
Eh, sabi sa akin ni Kuya. Sama mo na to, sabi.
So, ayun ang mga boss. Binabuffing niya na para matanggal yung mga kunting gasgas, mga boss. Kinabukasan niya, mga boss, pagkatapos mapinturahan, kailangan naman natin i-car wash yung sasakyan. Yan, para medyo luminis naman siya. Pagkatapos nito, pupunta tayo sa bilihan ng lamisa. Meron tayong gagawin dun sa bibili natin lamisa dun sa bahay, mga boss. Tapos na tayo. Tapos na tayo magpa-car wash, mga boss. Palinis natin at napabuffing na rin natin itong sasakyan natin. Dadaanan lang tayo ngayon. Bili tayo ng lamisang maliit. Pagpapatungan natin ang ating mga gamit doon sa bahay. Bibili tayo ngayon muna bago tayo umuwi ng bahay. Napadpad tayo ng Bagong Silaw, mga boss. Dito may maraming lamisa pala dito eh. O baka dito lang tayo bili. Dami pala dito eh. Magkano kaya ito, boss? Magkano? Dito na lang tayo.
Magkano yung ganito? Wala bang itim dito? Black niyan? Kung kailangan malaki kasi pag gamitin ko lang sa black. Walang black niyan. Sana akong black eh. Ah, ito na. Ito ang magkano. Sige, ito na lang. Ito na lang. Ah, pati ito, battery lang. Sige, tanggalin mo na. Kaya sasakay ko naman sa... So, meron tayo dito. Tayo sa Bagong Silang na kailangan na natin gawin. Tingin mo mas okay ba yan kumpara sa mga ito? Mahilig ako sa black eh. Kahit sa damit ko, puro black eh. Kaya ito medyo malaki. Okay. Yun. So, ayan. Okay lang, sama kita sa ano ko. Yun. So, ayan. Ito lang yun. Yan, pwede na yan. Oo. Okay, pwede na yan. Ah, oh, sige, sige, sige. Mayroon lahat, mayroon. Mayroon lahat. Magkano nga yan, boss? 7. Kailangan sa kotse ko na lang. Ay, ito na. Okay, tol.
Tortoise.
Ay! Doon sa gilid, no? Sa gilid. Kasya ba sa likod yan? Kasya siguro na. Ay, ay lang. Kasya. Ganda tuloy. Sinusian ko kasi. Luluko yung remote. So, nabili na natin yung lamesa. Meron na tayong gagamitin pang tambayan. So, ayan na, boss. Gagawa tayo ng lamesa na nabili natin. Ito na yun, no? So, gagawa tayo ng patungan ng mic, microphone, saka itong sound card. Para dito tayo mag-i-edit sa lamesa nito. So, buuin muna natin to. Parang paano buo ito, pero wala na. Ano ba dito? Ganun siguro. Ay. Order tayo sa Lazada. Ano siguro ito? Wala, iipit. Tapos, ito. Tama. Ayan. Ang project. Ano ba to? Ano ba ito sa pagmeta?
Dito pa. So ito nga yung lamisa na binili natin, mga boss. Ito mga binili natin nung dumating tayo. Sound card. Paglaruan lang natin kung anong mayroon dito. Anong magagawa natin dito, boss. Nag-i-edit ngayon ako. Subukan natin kung magbabago yung boses natin. And so, ayan. Tayo na muna. So, subukan na natin kung anong magagawa natin dito sa ating project dito. Mga makalat pa. Unti-untiin na natin to.
Heaven is closer now today.